Kahapon nga ay naputol na ang tatlong sunod-sunod na talo ng Los Angeles Lakers matapos nilang talunin ang San Antonio Spurs sa score na 119-101. Sa tagumpay na ito, ipinakita ng Lakers ang kanilang team effort kung saan 7 players ang nag-ambag ng double-digit points. Bukod dito, nagtala rin sila ng 31 assists na siyang nagpatingkad sa kanilang teamwork. Bagamat hindi si LeBron James, Anthony Davis at Austin Reaves ang nanguna sa scoring, ang kanilang rookie na si Dalton Knecht ang nag-stand out. Siya ay muling bumalik sa starting unit at nagtala ng 20 points at 6 rebounds. Sa kasalukuyan, si Knecht ay may average na 19.7 points per game sa 55% shooting mula sa field at 48% mula sa 3-point range sa anim na laro bilang parte ng starting five. Malinaw na mas mahusay ang kanyang performance kapag kasama niya sina LeBron at AD sa court kumpara sa kanyang average na 7.8 points per game sa 12 games bilang bahagi ng second unit kung saan mas mababa ang kanyang shooting percentage. Si Dalton Knecht ay itinuturing na perfect fit sa sistema ng Lakers, lalo na't si LeBron ay kilala sa pag-atake sa loob ng paint at paghingi ng matinding atensyon mula sa depensa. Madalas siyang i-double team, kaya't nagiging bukas ang corner shooters na siyang maaasahan sa ganitong sitwasyon. Ngunit higit pa sa pagiging shooter, si Knecht ay isang 3-level scorer na kayang tumira sa malapit, mid-range at 3-point area. Kung babalikan ang 2020 Lakers roster, palaging may shooters na maaasahan tulad nina Kentavious Caldwell-Pope at Danny Green. Dahil dito, maraming spekulasyon noon na maaaring kumuha ang Lakers ng mga bigating pangalan tulad nina Klay Thompson o Bojan Bogdanovic bilang shooters. Subalit sa huli, si Dalton Knecht ang naging sagot ng Lakers bilang ika-17 pick sa draft at siya nga ang matagal nang hinahanap na shooter ng Los Angeles Lakers. Ang pag-usbong ni Knecht ay nagbibigay pag-asa sa Lakers hindi lang bilang scorer kundi bilang mahalagang bahagi ng kanilang sistema na makatutulong sa kanilang layunin na magtagumpay ngayong season. Samantala, mainit na usapin ngayon ang pangalan ni Dennis Schröder matapos maging available ito ng Brooklyn Nets, dahilan para muling malink ang veteranong guard sa Los Angeles Lakers. Matatandaan na naging bahagi si Schroeder ng Lakers noong at maganda ang naging laro nito lalo na kapag kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Ang interes sa muling pagbabalik ni Schroeder sa Lakers ay lalong tumitindi dahil sa kasalukuyang kahinaan ng kanilang backcourt. Ang mga guard ng team, particular na sina D'Angelo Russell at Gabe Vincent, ay nag-struggle ngayong season. Si Vincent na may 3 points per game lamang ang average, ay malayo ang naiaambag kumpara sa nagagawa ni Schroeder sa kasalukuyan. Ngayong season, nagpapakitang gilas si Schroeder sa kanyang team sa Brooklyn Nets. Mayroon siyang impressive na averages na 18.6 points, 3.2 rebounds at 6.3 assists per game habang may shooting efficiency na 45% sa field at 47% mula sa 3-point line. Dahil dito, maraming fans at analysts ang naniniwalang malaking tulong si Schroeder kung babalik siya sa Lakers, lalo na't kaya niyang magbigay ng scoring at playmaking na kasalukuyang kulang sa kanilang lineup. Sa kabila ng kasalukuyang estado ng Lakers, maraming nananawagan sa front office ng Lakers na gumawa na ng hakbang upang muling makuha si Schroeder. Naniniwala ang iba na posibleng ang pagbabalik ng veteranong guard ang magbibigay buhay sa kanilang kampanya ngayong season at maibalik ang pagiging kompetitibo ng koponan.